So guys, ngayon ang daming nakapila ngayon dito sa Dunkin' Donut. Opening nila dito lang sa Sampaloc, JP Rizal. Sobrang mura guys ang donut nila ngayon dito. Dahil since sa opening, ang tatlong box is 300 lang. Then pag bumili kayo ng tatlong box, ma-avail nyo or mapapurchase nyo yung bag, tumbler, and teddy bear sa halagang 20 pesos guys. Opo, tama yung narinig nyo, 20 pesos lang guys. So, pwede natin samantalahin guys. Nandito lang siya sa tabi ng refill gas station guys, along JP Rizal. Kaya bakit hindi pa natin samantalahin? And guys, kanina pa yan, nagsimula ng 8 o'clock hanggang 6 p.m. guys. Kaya sa lahat ng mga kapanood nito, pwede pa kayong humabol. Kaya ano pa hinihintay nyo guys? Samantalahin na natin. Pack up na kayo at dumiretso na kayo dito guys. Dahil ngayon lang ito. Kita naman natin yung mga pumapurchase. Ang laki ng ngiti nila. Ayan. Nakakatuwa guys. Hindi natin alam kasi kung kailan pa mauulit ito guys. Ayan ang mga promo nila guys. Hindi lang yan guys. Hindi lang dito sa labas ang pila. Maging sa loob. Ayan. Kikita nyo naman guys, siksikan na sila. Tignan natin guys, lapit tayo sa loob kung gaano karami yung pumapurchase ngayon ng Dunkin' Donut. So ayan guys, totoo nga pala talaga ang chismis. Sobrang mura ngayon dito. May piso sila per donut. Ayan. Guys, ito yung nabili namin ngayon. Sayang at hindi na rin pala kami umabot sa teddy bear and tumbler. Pero panalo pa rin guys, sobrang mura nung donut nila. Siyempre, pag sa regular price, ang layo na ng price nila guys.
331.
331 lang yung tatlo guys. So, ano pa hinihintay nyo guys? Go na tayo. Nakita nyo naman, pwede rin naman magpasuyo sa Grab or magpa Lalamove. Yan guys.
Sobrang dami ng tao. Actually, kumonti pa nga ito guys. Sinadya namin ngayon tanghali para konti lang ang pila. Pero hindi pa rin guys. Ang haba pa rin at ang dami pa rin dumarating. Ayan guys. Dito lang yan sa kahabaan ng JP Rizal. Sa Refill Gas Station. Ayan. Beside Landmark. Ah, sorry, Land Bank. Ayan guys. Nakikita naman natin kung gaano ka blockbuster guys. So paano guys, kita-kits na lang dito. Sana makahabol pa kayo. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe, like, and share para updated kayo sa mga susunod ko pang vlogs. Thank you guys!